Namili pala ako dito sa Mister D I Y, kaya naman tara, samahan niyo ko. Alam niyo ba mga mare na itong Mister D I Y ay hindi nga lang puro pang hardware ang tinda? Tapos sabi nga din ni Mister D I Y, always low prices. Kaya naman tara, tingnan natin. Pagpasok ko pa nga lang mga mare, ang bumungad na kagad sa akin ay mga pang-gadget. Narito nga ang mga iilang mga headset, earphone, or whatever na tawag nyo dyan na napakamura nga. Tapos meron din sila dito mga cases ng mga mostly mga iPhone at meron nga din sila dito na low prices din. At ayun nga yung mga naka-red tag. Nabanggit ko nga din kanina na kung akala nga natin ang Mister D I Y ay puro pang hardware nga lang ang laman. Well, meron din talaga sila dito mga pang hardware. Ayan, mga tools, kailangan para sa mga pang construction or yung mga pang-ayos sa bahay. Mga tools and equipment na pwede nga din magamit pang construction. Oo, di ba? Paulit-ulit. O, ito nga mga mare, meron din sila dito mga toolbox na D I Y ang kanilang tatak. O, di ba? Meron na rin silang sariling brand. Kaya naman kung ang hanap mo nga ay yung mga pangkumpuni ng mga sirang bagay sa mga bahay, ganyan. So, dito, ang dami nila. At kayo na nga lang talaga bahala ang pumili dito. Oh, pet lover ba kayo? Naghahanap ba kayo ng mga gamit ng inyong mga aso, pusa, isda? Ayan, meron sila dito. Kompleto sila. Meron silang parang mga laruan, cage, ayan, pangtali sa leeg. Tapos, ayan, may collar din sila dito. Kompleto sila at murang-mura nga lang din. Umakyat na nga din pala ako dito sa second floor mga mare kasi ayun nga mga mare, ang dami pa rin talaga dito. At ayun nga yung nasa baba. Allah, pasample pa lang yun. Actually, ang dami talaga mabibili dito sa Mister D I Y. At alam nyo ba na ang Mister D I Y nga ay kumakalat na nga din ang mga branches nila? Dito nga sa Caloocan mga mare, parang kahit nga saan ako magpunta ay may makikita nga akong Mister D I Y. At ang balita pa nga daw mga mare, dito daw sa Mister D I Y, meron nga daw silang almost eighteen thousand products na sinusold nga nila dito sa store nila. O diba, ang dami. Ewan ko na nga lang kung wala ka pang mabili. Dito nga ang mare nyo, eh nagsukat-sukat nga ako dito ng sombrero. O diba, pak. O diba, nagtingin pa nga ako ng iba kasi nga ang dami ang magaganda. At feeling ko ito ngayon nagustuhan ko. O diba, bagay. So ayan nga, no, bumili nga din kasi yung asawa ko at kinuhanan ko nga siya at pinilian ko. Syempre, pag mga babae talaga, diba mga mare, magagaling pumili. Agree nga ba kayo dun mga mare? Tapos mga mare, dito din sa section na ito, eh maraming ang pang girl lalo. Ayan, lalo na kung may mga mahihilig kayo sa mga bag, tote bag. Actually, madami sila dito tote bag at ang cute. Tapos yung prices nga niya ay mga budget friendly. Kaya naman kung mahilig kayo sa tote bag, ay dito kayo bumili, I suggest. Ayan, o diba, ang dami iba't ibang klase. Meron din nga pala sila dito mga backpack mga mare. At sakto nga, eh naghahanap nga din ako ng bag ni Ate Jewel. Tapos eh nakita ko nga itong napaka-cute na bag. O parang Korean style nga siya na box type. Tapos ayun nga, pero ang presyo nga niya is six hundred pesos. Medyo namahalan ako pero okay lang kasi ang cute naman niya. Kaya nga kinuha ko na nga din ito. Syempre mga mare, hindi din papatalo ang aking bunso. Syempre kapag meron nga si ate, dapat meron din si bunso. Kahit nga hindi pa nga siya nag-aaral, eh binilhan na nga din namin siya ng bag. Pati nga din pala si Mister mga mare ay nagtingin ng kanyang body bag kasi nga gusto na nga niyang palitan yung kanyang body bag na napakaluma na. Oo, ayan. So bumili nga siya ng bago and meron din pala dito mga sunshades. O diba, nabubulol pa ang mare niyo.
Oh, naghahanap ba kayo ng pang-decorate nyo dahil birthday ng anak nyo or asawa nyo? Well, dito sa Mister D I Y, meron nga din sila niyan. Parang karamihan nga din ng mga tinitinda dito sa Mister D I Y, mga mare, ay meron din sa Shopee pero meron ding wala. Pero ito nga mga mare, no, kung wala nga kayong time mag-Shopee kasi nga ayun nga no, napakatagal pa nga ng mga delivery. So pumunta na nga lang kayo dito direct sa mga Mister D I Y kasi baka nga mamaya yung hinahanap nyo sa Shopee ay nandito din. Tapos on the spot mo pa nga siyang mabibili o hindi ka na mag-aantay. Dito din pala sa Mister D I Y mga mare ay meron din silang tindang mga pang school supplies. Kung naghahanap kayo ng mga ballpen, crayons, notebook, et cetera meron sila dito. At dahil nga sira na pala yung belt ko mga mare, naalala ko kaya bumili nga ako ng belt. O yun, nabili ko nga na yan is parang seventy pesos lang siya. And ayun nga, kinuha ko na nga siya kasi napaka-aesthetic din nung style niya. Sinubukan ko nga din pala siya mga mare kung mahirap nga lang siyang tanggalin kasi nga butas-butas lang siya at hindi siya yung sinusuksok. So okay naman, kaya naman nilagay ko na nga siya dyan sa yellow basket. Grabe talaga dito sa Mister D I Y mga mare kasi nga yung tipong mapa-kitchen, mapa-sasakyan, ganyan pang kwarto, pang linis. Grabe, andito silang lahat. Ang sarap-sarap maglibot nga dito sa Mister D I Y mga mare kasi nga bukod sa malamig, eh, ang dami-dami nyo pang pwedeng makita at pwedeng mabili. Kaya nga kung matyaga kayo mga mare ay nako, libutin nyo ang buong Mister D I Y kasi nga ang dami nilang binibenta. So ito na nga mga mare, ready na nga kaming bayaran ito at aalamin nga natin kung magkano nga ang napamili namin ng asawa ko. Medyo naparami nga din ang kuha namin ng asawa ko kaya naman inabot kami ng two thousand six hundred seventy-three. Not bad na din mga mare kasi nga diba kumuha kami ng bag ng mga anak ko at one two na nga yun. Pero okay lang, ang dami naming nabili at ayun nga no, ang mumura din ng iba naming nakuha. So ayan nga lang for today's video. Salamat sa panonood!